Hello mga <clears throat> master. Gagawa tayo ng ganito. Kasi sobra na talaga yung dami ng tubig, yung volume ng tubig na binubuhos ng ulan. Hindi talaga maganda para sa um, ubas. Siguro kaya siguro kaya um, walang kasi nung nagtatanim dito sa Mindoro. Dahil nga dun sa um, problemang uh, tubig ng ulan. Sobrang dami talaga dito kung umulan at uh, malimit ang ulan dito sa Mindoro. Puntang norte, medyo um, konti lang siguro yung ulan doon, yung tubig. Kaya marami ang naingganyang magtanim ng ubas. Pero syempre, uh, hanggang may lupa, pwede tayo magtanim. At dito sa Mindoro, may lupa rin.
Simulan na ang magtanim sa backyard garden. Magandang mga halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumilipas sa mga pagsubok at kalaban sa taniman, kailan may hindi susukuan hanggang makamtan ang bawat tagumpay sa butil ng mga ubas. Magandang halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumipas, tagumpay nararamdaman sa bawat katas na nalalasa, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas. Magandang halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumipas, tagumpay nararamdaman sa bawat katas na nalalasa, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas. Magandang halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumipas, tagumpay nararamdaman sa bawat katas na nalalasa, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas. Bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas.
Kaya, kaya gagawa tayo ng paraan para ano, para makapag-produce ng uh, quality na ubas. Ano, hindi tayo titigil, hindi tayo susuko kung hanggang sa ma-perfect natin, hanggang sa makuha natin ang tanging gusto natin sa pagtatanim at uh, pagpapaganda ng ubas.
Ito, maglalagay tayo nito mga master. <clears throat> Hollow block, kahit ganito na lang muna. Ang nakikita kong kagandahan niyan, mas ano siya sa kaagaw na uh, mas madali siyang linisan kasi lilinisan lang natin ito. Kasi dito manggagaling yung ano, yung pataba. Lalagyan natin ng mga damo-damong ganyan. Lalagyan natin ng mga organic na pataba sa loob. Ano, ang ugat niyan, kung ang lupa ay makaabot hanggang dito, hanggang dito, ang ugat niyan magkakaroon dito yan. No, kasi matatabunan, lahat ng matatabunan ng lupa na parte ng katawan ng ubas, magkakaroon dyan ng uh, ugat at uh, tutubuan ng ugat. Kaya medyo mataas na yung ugat. Ngayon, kahit mm, ang tubig na andito sa ground, kahit katulad nito, oh, basang-basa yung mga ground, oh. Kahit nandyan yung ground, yung tubig sa ground, posible na hindi siya uh, maapektuhan kasi ang ugat niya nasa ibabaw. Ngayon, ang isa sa naiisip ko, open naman siya, 'di ba? Pag sinabi natin, paano hindi ano, ay open, pwedeng diyan din manggagaling yung basa. Pwedeng maglagay tayo ng plastic dito mga master. Yung sukat dito, naka ano lang ito, papasok natin dito. Yung tendency ng ulan, pwedeng hindi dito pumasok, dito sa ilalim. Kung may pumunta man dyan na sipsip ng lupa na tubig, hindi gaanong karami na tulad ng direkta na binabagsakan ng tubig. Yun po yung naiisip ko. Yung iba, <clears throat> kaya naglalagay ng ano ng greenhouse. Kapag nasa loob ng greenhouse, limitado na yung tubig na mapupunta sa halaman. Pero napakalaki ng capital kapag ka magi-greenhouse. Kaya dito tayo sa mas murang capital. Ano? Ito. May mga hollow block tayong linagay dito. Kompleto to. Meron din yung kabila. Lalagyan na rin natin. Ayan. Hindi pa lang nadadala lahat dito. Unahin ko munang lagyan ito kasi medyo uh, matrabaho din at nakakapagod din. Uh, unang-una hindi din tayo sanay sa ganito. Um, kaya uutay-utay natin. Magaganda yung ano dito sa kabilang ito. Yung ubas dito sa kabila, malulusog. Pero syempre, uh, hindi ako kumbinsido sa performance. Kailangan talaga na maglagay ako ng ibang pamamaraan para mas maalagaan. Nahihirapan talaga ako dito sa panag-ulan. Ano pala ngayon? Uh, October, may December, may, Jan- may December pa, may November pa, may January, February na um, buhos din ang ulan yan at uh, may mga bagyong parating. Kaya ito na, gawin na natin at papakita ko sa inyo kapag ka natapos natin gawin. Ganito talaga yung magiging sam- sample niyan. Ito talaga.
Okay. Hello mga kamaster dyan. Yan. Cellphone na cellphone. Yan. Meron akong binili. Pinakita ko lang sa inyo. Naka-vlog din yung isa kong video. <clears throat> Ito yung Bokashi. Uh, isang organic na fertilizer na gagamitin natin sa ating ubasan. Uh, produce siya ng mga asosasyon ng mga magsasaka na gumagawa ng ano ng uh, organic. forty kilos siya. Dito sa amin, uh, ito ay five hundred pesos. Sasama natin to sa ating taniman. Uh, carbonized rice hull, uh, cow, chicken manure, rice bran, uh, mud press, garden soil, ano, tuba, uh, kong, sak, kong, kong, concoction, ano, uh, mix na to. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng loob kasi gagamitin na natin ito doon sa iba na nagawa na natin na taniman. Ito, tinanggal ko yung ano, may plastic siya sa loob. Ito yung itsura ng loob niya. Yan. Mix na yan. Yan. Mga ka master dyan. Yan. Pwede na dito yung isang ano, isang, ito pakita ko doon sa isang camera natin yan. Pwede na dito yung isang ganito o dalawa. Agawa na lang ako ng ano, ng sukatan para pare-parehas yung lagay natin sa ating garden. Yan mga master. Ito yung ating taniman. Yan. Yan. Ginawa natin ang ganitong klaseng taniman para sa um, uh, ano um panag-ulan. Kasi ang grapes talaga ang gusto niyan ay init, hindi tubig. Ang nangyayari sa lugar namin sa Mindoro, puro ulan ang marami. Siguro kaya sabi ko nga doon sa uh, umpisa ng ating vlog, baka kaya hindi ano, uh, baka kaya hindi ma, uh, marami ang nagtatanim ng ubas dito kasi dahil doon sa panahon, sa weather ng Mindoro, lalo sa Oriental Mindoro. Occidental Mindoro, parang malimit doon ang init. Siguro doon maganda ito. Pero sa Oriental Mindoro, uh, may mga ibang mga halaman mas ano, mas mm, maganda kasi katulad ng mga ano, mga fruit tree. Kasi ulan talaga um, gusto gusto ng mga fruit tree yon, uh, katulad ng mga rambutan, ano, mga mangga.
Ayan. Kaya dito marami dito ang ano, ang prutas na <clears throat> nagmumula sa mga puno. Pero ubas, sabi ko nga parang first time lang na magkakaroon dito na taniman sa Calapan. Itong sa akin. Uh, pero hindi tayo nawawala ng pag-asa. Sabi ko nga doon sa umpisa ng vlog natin, hindi ako susuko na makuha natin yung tamang pag-aalaga ng ubas. Sinimulan natin, kailangan ipagpatuloy natin. Kaya ito, uh, iniisip ko na ganito yung gawin. Dapat sasementohin ko to, pero hindi ko na ginawa kasi posible na um, itong area ay gamitin ko sa ibang pamamaraan, lalo't nasa unahan ng bahay ko. Ganun din yung nasa likuran ng bahay. Uh, pwedeng kadugtong ng bahay at uh, dito sa side, yan yung kung maglalagay ako ng ganito, pwedeng semento. Dito hindi mapapansin nyo, merong iilan pa. Ano, yung sa likod kompleto na. Naunang kong ginawa yung sa likod ng bahay, papakita ko sa inyo, papasilip ko sa inyo. Ito, kulang pa. Umorder na ako ng ano, ng hollow block. Uh, one hundred pieces na hollow block. Uh, labis yun para dito. Uh, ang lalagyan natin ng labis yung sa side, yung tataniman natin ng bagong mga variety. Uh, umpisahan na natin agad sa ganitong pamamaraan yon. Lalo pat nagkakatubig nga doon, uh, hindi pantay ang lupa, may mga lugong, kailangan talaga may ganito. Ang ginamit natin dito, itong ano, itong uh, garden soil, tapos sa gitna linagyan natin nung mga uh, mamaya papakita ko sa inyo yung ating mga ano, yung mga dahon dito na winalis, tapos ginawa nating lupa, yung mga uh, basura na natutunaw, waste ng kitchen na ilinagay natin doon sa drum, tapos tinambunan natin ng um, garden soil. Ngayon uh, naging ano na siya, um, lupa na. Papakita ko sa inyo. Uh, yun yung nasa gitna, tapos linagyan ko ulit ng ano, ng uh, garden soil sa ibabaw. Tapos pagdating sa ibabaw, lalagyan ko ito ng ano, ng uh, yung binili natin na um, ano, na organic fertilizer. Wait lang, may papakita pa akong isa sa inyo. Uh, bukod dito, meron pang gagawin tayo. Ito na mga master. Uh, dalawang vlog kasi yung ginagawa ko kasi meron akong isang channel na kailangang uh, lagyan ko din ng, ng video. Kaya dalawa. Ito na mga master, may soft drinks tayo dito. Ah, ito, bubutasan ko dito.
Yan. Yan. Meron tayong ganito. Ito. Yan. Yan. Biak yung ano, walang taklob. Lalagay natin dito. Yan. Yan. Diyan na yan. Diyan na yan. Isa. Lalagyan na lang natin. Yan. Dito na yan. Pag umulan, tutulo dun yung tubig. Ang ilalagay natin dyan yung mga uh, fertilizer. Pwedeng yung ano, yung mga liquid na organic. Dadating ang panahon na i-pure organic natin to. Ngayon lang, uh, ginagamitan natin ng synthetic pa. Ano, inaalalayan natin ng synthetic. Tutunawin natin yung fertilizer tapos sa tubig, tapos ilalagay natin dito sa loob. Uh, siya magsisilbi na sisipsipin nito ang ating halaman. Yun lang mga master, papakita ko sa inyo yung um, fertilizer na ginawa ko, yung matabang lupa. Ano? Tapos papakita ko yung kabilang ano, uh, taniman. Papakita ko din sa inyo yung, i-update ko din kayo doon sa ating mga bagong seedlings. Yan mga master. Ito yung ano, ito yun. Uh, ito nalabis na to eh. Dito yung galing sa kabila. Ito, in-empty ko na to, linagyan ko, linagay ko dito yung natira. Ito, um, ito din yan, mga ganito. Yan. Na tinutunaw natin diyan, ginagawa natin lupa. Ano, linagyan natin ng konting lupa pa. Yan. Ang ang nag-ano diyan yung ano, uh, African nightworm ba 'yon? Yung bulate. Tingnan natin dito kung makikita tayo. Pakita ko sa inyo. Yan, umuulan na naman mga master. Tingnan kung may makikita tayong bulate. Umilalim na. Ayan yun. Ah, nawala. Ayan yun. Ayan. Ayan mga master. Kita ba dito sa kabila? Ayan. Ayan yung ating ano. Ito mga master. Yan. Ito. Yan. Lahat ng meron na nito. Na lahat ng meron nitong taniman na ng bago. Nalagyan na natin ng ano ng uh, fertilizer, ano, organic. Ito na, ito. Hmm.
Yan. Lagyan natin lahat. Doon sa likod, nalagyan na rin natin. Lahat yun. Dito, may, na, may naiwan. Kasi Sabado ko pa malalagyan ng, ano, ng hollow block. Dahil pag hindi bukas madideliver o sa Martes ma madideliver yung hollow block kasi ang daming tanggap nung gawaan. Ito, uh, pinakita ko lang sa inyo. Tapos linagyan ko nga noong lalagyan ng soft drinks. At ito, lalagyan ko na. Lahat ito na may hollow block na at nalagyan ko na ng lupa na pa, may pataba na, lalagyan ko na siya ng ganoong ano, uh, hollow block. Ay, ang ano, ang plastic. At pagka um, nakaisang araw siguro, lagi lalagyan ng fertilizer o kapag ka nakompleto ko na ito para sabay-sabay na yung pagpi-fertilizer natin. Ano, uh, semi ang procedure na ginagawa ko dito, semi-organic. Uh, may halong um, synthetic habang pinapalaki lang natin. Kapag ka ito ay okay na, ititigil natin yung synthetic at uh, i-pure organic natin ang ating mga ubas. Yan, papakita ko na lang sa inyo yung mga ano, yung mga bagong cuttings na pinasisibol natin at yung isang garden. Yan mga master. Ito yung pinasisibol natin. Meron ditong isang may sibol na. Ito. Itong isang ito, by, Biconor. Ang problema, bakit na andito ngayon? Ito, dati ito nandito sa kabila, sa likod. Nadali ng pusa. Kaya kinakabahan ako kung anong mangyayari dito. Kung tutuloy ba ito. Kasi nanlagas talaga ito. Naglagas-lagas ito, tanggal ang lupa. Tanggal itong, ano, itong mga tanim natin, nagtanggal. Tanggal ito sa taniman. Uh, wala na akong magawa. Ilinagay ko na lang dito sa ano, sa taas. Ang problema ko lang dito, nauulanan dito kapag ano. Dito kasi sa kabila, ligtas sa ulan. Ang problema, yung pusa naman, dahil hindi nga nauulanan, hinihiga naman. Ito. Uh, wala pa tayo talagang ano, um, nursery. Dapat talaga nasa nursery ito. Uh, yung may U V plastic para hindi sa, para nakakakuha siya ng sunlight, tapos hindi direct ano, hindi direct sa sunlight, hindi maapektuhan ng oso, ng ano, ng sobrang init. Tapos hindi nauulanan. Okay. Sana panalangin natin magtuloy-tuloy siya katulad nitong isa ng Biconor, meron na. Ayan. Ipapakita ko doon sa isa kong video, sa kong vlog. Yan mga master. Pinapakita ko sa inyo. Natapos na yung taniman ko dito. Meron ng lahat um, hollow block. Lahat ito meron ng lupa, meron na rin siyang organic fertilizer.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Labing dalawang puno ito, merong isang maliit. Kasi yan yung lagi na laang lumulubog sa tubig at laging namamatay. Ngayon, siguro naman makakasurvive na siya kasi hindi na siya lumalangoy sa tubig. Medyo malago na ulit ano, ang damo. Ang isa pa dito, mas madali siyang uh, damuhan kasi hindi tatamaan yung puno kasi nasa loob na siya ng um, hollow block. Okay mga master, ito lang, uh, isang pasilip. Tapos siguro panibagong vlog kapag ka nalagyan ko na nito ng um, plastic lahat, ano, lahat-lahat na to. Tapos tsaka uh, balak ko kasing lagyan din ng mga ano, ng mga um, uh, pataba na na saging, ano, katawan ng saging. Balak kong lagyan. Okay na po.